Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang keyboard na ang pangalan niya ay yung Yamaha. Ayan guys. So Yamaha siya. So ang problema nito ay ayaw gumagana yung mga keyboard, mga key niya guys. So ito yung key niya guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So ayan guys, so ito ang keyboard niya guys. Ang problema nito ay mayroon siya dito ayaw mag-contact. So ayaw tumutunog kasi ito ay ginagamit sa aming paaralan guys. Dito, ito yung kanyang speaker. So ang gagawin ko nito para bumabalik sa dati, so lilinisan natin to. Okay guys, dito tayo. So dito tayo mag-umpisa guys. Maglinis tayo dito kasi yung mga buton niya ayaw gumagana. So ito, mga buton to dito guys. Ayan guys. Ayan. So, ayan. So okay guys. So umpisahan na natin maglinis. So ito guys, yung mga buton, check natin tong mga keypad dito kung gumagana pa siya. So ito yung tester natin. Testeran lang natin yung ohms guys, kung gumagana ba siya. Ayan, gumagana siya guys, pero maliit lang. Ayan. So gumagana pa siya guys. Yung iba hindi na gumagana. So ang gagawin natin ay kailangan natin linisin muna bago natin i-tester. So ito. Ayan. So kapag mayroon siyang carbon guys, dito na umaangat dito yung kanyang yung kanyang center, yung kanyang meter dito umaangat. So pag ginanon mo guys, ayan, So ganyanan mo, tinistiran mo yung keypad niya. So mahina na siya guys, ayaw na magkontak. Ayan. Ayan guys. So matagal na to guys sa simbahan. So matagal na nilang ginagamit. So kailangan natin i-linisan muna ito. So update ko lang kayo guys, babalikan ko kayo.
A few moments later.
Ayan guys, muli tayong nababalik. Yan, tapos na natin naglinis nitong board na ito na yung keypad na nilinisan natin. Naibalik ko na at lagyan na natin screw. Ayan. So dito naman punta tayo dito sa beat or loop na kapag ito ay iba't ibang tunog itong beat na ito. So tinanggal natin screw guys kasi mag-umpisa na tayo sa paglinis. Let's go guys.
So ayan guys, naibalik na natin. So bago natin ibabalik, so takpan natin ito. Ibalik natin lahat para mag-testing tayo na ating patunugin. So ibalik na natin guys. Ayan guys, oh, tapos na natin ginawa. So nagtry tayo na mag-testing ating patunugin. So ngayon, nakailaw na siya guys. Ayan. So try natin testing. So dito guys, hindi gumagana. So ngayon gumagana na siya guys. So ilipat natin sa ito ay number 4. So 16 bit. So ilagay natin sa 001, 001. Subukan natin 001 8 bit. 001. Ayan, gumagana na guys. Dati, iba yung boses. So ngayon, gumagana natin. Ito ay 8 bit. So ilagay natin sa piano guys, 001 piano. So ito na. Ayan. So subukan natin ilagay guys sa 052, 052. So 052, magpindot tayo ng 052. Kasi dati hindi gumagana dito. So ngayon, subukan natin. 052. Ayan, gumagana guys. So 052, yung nakapangalan niya guys ay yung bass. Ito yung bass.
Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Yun ang bass. So gumagana na guys. So ayan, gumagana na siya. So ngayon, ito na, gumagana na. So try natin ng isa. So 124 guys, ballroom 124. 124.
312. 123 man yung.
Oh, 123. So 123, 124. So balik natin guys. So iba yung tunog. Naputol tayo. So muling nagbabalik. Muling nagbabalik guys. Ayan, so subukan natin kasi kanina napindot ko 123. So ngayon subukan natin 124. Ayan, so napindot natin 123. So ito yung tunog niya guys. Ayan. So ngayon, subukan natin na 124. So yung nakalagay dire 124, ballroom. So pindot tayo ng 1 2 4. So pindutan natin. Ayan. Ito yung tunog niya guys. Ayan guys. So ngayon okay na siya guys, gumagana na to. Kasi dati hindi gumagana dito. So ayan. Yan.
So ayan guys, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat guys sa inyong pagpapanood. Shout out sa ating kaibigan na mga tech vlogger, sa kapwa natin tech, Pinoy Tech Vlogger. So shout out sa inyong lahat mga master. So ngayon, hanggat dito na lang yung aking video. So mayroon tayong kaibigan dito guys na ang pangalan niya ay TD. Ayan. So shout out diha TD Makabinta. Shout out. So ito yung ating kaibigan dito guys na palaging kasama dito, palaging nag-aabang dito siya. So manonood siya ng video so mayroon tayong ditong computer. So ayan. So salamat guys. Hanggang dito na lang. Thank you and peace out.